Welcome back to Family Feud. Kasama ko po ngayon si Alex ng Team Firefly. Nanalo na sila ng one hundred thousand pesos. Pero gusto pa nilang doblehin yan para makapag-uwi ng total na, magkano? Oh, two hundred, Alex. Kayang-kaya mo to. Si Miguel, nagchi-chill lang doon.
I'll try.
Tapos mas magchi-chill tayo dito.
Okay.
Alright?
Okay.
Give me twenty seconds on the clock, please. Here we go. On a scale of one to ten, with ten being the highest, gaano ka ka-convinced na may nananalo talaga sa loto? Go.
Five?
Bukod sa ibon, hayop na makikita sa taas ng puno.
Paniki.
Pwedeng gawin sa saging na saba.
Iprito.
Saan ginagamit ang langis?
Sa kotse?
Magkano ang bigay ng relative sa batang nagbo-birthday?
one hundred.
Let's go, Alex.
Let's go!
Here we go. Scale of one to ten, di ba? Cool na cool na yung pagsagot mo.
Oo.
Gaano ka ka-convince sa may nananalo na talaga totoong tao sa loto? Sabi mo, five?
Dapat ten eh.
Sabi ng survey ay, oh, meron. Bukod sa ibon, hayop na makikita sa taas ng puno, sabi mo, paniki. Ang sabi ng survey ay, meron.
Ah.
Pwedeng gawin sa saging na saba, sabi mo, iprito. Survey says, wow!
Okay, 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 okay.
<laughs> Di ba?
We're getting somewhere, guys.
Saan ginagamit ang langis? Sabi mo sa kotse. Survey says,
Sa massage.
wow! Oh, di ba?
Okay, okay, okay. Ano nga yung sayaw?
Sabi sa'yo eh. Magkano ang bigay ng relatives sa batang nagbo-birthday? Sabi mo ay one hundred.
Red.
Ang sabi ng survey natin ay, whoop!
Oh! Sabi!
<laughs> Oh, di ba? Alex, sixty-four to go. Let's welcome back Miguel. Miguel. <laughs> Miguel, para ma-relax ka, eto good news. Si Alex ay nakakuha ng one hundred thirty-six points. My goodness! Ibig sabihin ng sixty-four na lang kailangan mo.
Okay, okay.
Pwede na, uwi na. May nanalo na.
Oh.
At ngayon makikita ng viewers ang sagot ni Alex. So give me twenty-five seconds on the clock. Good luck, Miguel. On a scale of one to ten, with ten being the highest, gaano ka kakumbinsido na may nananalo talaga sa loto? Go.
One.
Bukod sa ibon, hayop na makikita sa taas ng puno.
Um, pass.
Pwedeng gawin sa saging na saba.
Pinapakuluan.
Saan ginagamit ang langis?
Sasakyan. Katawan.
Magkano ang bigay ng relative sa batang nagbo-birthday?
one hundred. five hundred.
Bukod sa ibon, hayop na makikita sa taas ng puno.
Kalapate.
Let's go, Miguel. sixty-four points ang kailangan natin. one to ten, gaano ka ka-convince na may nananalo talaga sa loto? Sabi mo, one. Tingnan natin kung ano sabi ng survey dyan, ha? Survey says, wala.
What? Zero?
Ang top answer ay five na sagot mo. Top answer yun.
Ay.
Oh, kalahati.
Bukod sa ibon, anong hayop makikita sa taas ng puno? Sabi mo, kalapate. Ang sabi ng survey ay, ibon din kasi to, kaya wala.
Ay, ibon pala yan. Di, di ako na-inform.
Ano sa palagay ninyo? Unggoy.
Unggoy.
Tama. Top answer yan. Pwedeng gawin sa saging na saba. Ang sabi mo, pinapakuluan. Ang sabi ng survey ay, top answer. That's a top answer. Nilaga o pinapakuluan yan ng top answer, one seventy-one. Saan ginagamit ang langis? Ang sabi mo, sa katawan. Ang sabi ng survey ay, pwede.
Pwede, pwede, pwede.
Wow!
Hoy! Tatlo na lang!
Ang top answer ay kotse. Nakuha ni Alex ulit. Three points to go! Magkano ang binibigay ng relative sa batang nagba-birthday? Sabi mo, five hundred.
five hundred. five hundred.
Ang sabi ng ating survey ay,
Grabe naman yung tugtog!
that's a top answer. Top answer, five hundred pesos. <laughs> Congratulations, Firefly. Nanalo kayo ng two hundred thousand pesos.
Thank you, thank you.
At syempre, meron pa rin twenty thousand para sa napili ninyong charity. Alex, ano ba yung napili niyo?
Sila.
<laughs>
I mean, hindi. Um, syempre, ano, lalo yung Pabatay Kapuso Foundation.